Tingnan natin ang Romans chapter 12 verse 10.
12장 10절에 봅시다.
Magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid.
형제를 사랑하여 서로 우애하라 그랬습니다.
Pagkatapos ng pag-ibig bilang magkakapatid, ano ang dapat nating gawin?
서로 우애하고 그 다음에 뭘 하라고요?
Nasusulat na dapat nating igalang ang iba.
존경하라 그랬습니다.
Ano ang dapat nating gawin para magawa nating igalang ang iba?
존경하려면 어떻게 해야 됩니까?
Pag tayo ay nasa mataas na posisyon, nagagawa ba nating igalang ang iba?
내가 높아져가 존경이 됩니까? 이론적으로는 모르는 사람 아마 없을 겁니다.
Sinasabing alam ng lahat kung paano igalang ang iba.
그러나 행함이 없는 믿음은 죽은 것이라 그랬습니다.
Gayunman, nasusulat na ang pananampalataya na nag-iisa, kung ito ay walang mga gawa ay patay.
아무리 알고 있다 할지라도 행하지 않게 될 것 같으면 죽은 신앙이라는 것을 다시 한번 마음 가운데 깊이 아로새겨서 우리 형제 사랑하는 이 일부터 먼저 한번 실천을 해봐야 되겠다는 이 마음을 가져주시길 바라겠습니다.
Gaano man natin ito nalalaman, kung hindi natin ito isasagawa, isa itong patay na pananampalataya. Muli natin itong iukit sa ating mga puso, para maisagawa natin ang pag-ibig bilang magkakapatid. Magkaroon tayo ng pag-ibig sa ating mga kapatid. Sa pagpaparangal sa iba ay magunahan kayo.
서로 우애하고 또 존경하기를 어떻게 하라고요?
Paano tayo dapat na magparangal sa isa't isa?
넘이 해주기를 기다리라고 했습니까?
Dapat ba nating hintayin ang iba na gawin ito?
서로 먼저 하라고 했어요. 오늘 또 여러분들 먼저 인사를 하니까 얼마나 반갑고 즐겁습니까?
Mga kapatid, maging sa araw na ito, gaano kasaya ang unang bumati sa iba? Makakatanggap din kayo ng maraming pagpapala.
복도 많이 받으시고 안녕하세요, 반갑습니다.
Kumusta? Masaya ako na makita ka.
만나서 반갑다고 하는데 나쁜 사람이 어디 있겠습니까?
Pag sinabi nating, masaya ako na makita ka, mayroon bang sasama ang loob?
그래서 여기 있는 말씀 가운데서도 이러한 일들은 서로서로 먼저 하며 또 부지런하여서 게으르지 말고 열심을 품고 주를 섬기라.
Kaya nasusulat dito na dapat nating igalang ang iba kaysa hintayin ang iba na gawin ito. Huwag maging tamad sa pagsisikap, maging maalab sa espiritu, na naglilingkod sa Panginoon.
소망 중에 즐거워하며 환난 중에 참으며 기도에 항상 힘쓰며 성도들의 설 것을 공급하며 손님 대접하기를 힘쓰라 하고 있습니다.
Magalak kayo sa pag-asa, maging matiisin sa kapighatian, matyaga sa pananalangin. Magbigay sa mga pangangailangan ng mga banal at magmaganda ang loob sa mga dayuhan.
너희를 핍박하는 자를 축복하라.
Pagpalain ninyo ang mga umuusig sa inyo, pagpalain ninyo, at huwag ninyong sumpain.
축복하고 저주하지 말라. 즐거워하는 자들로 함께 즐거워하고 우는 자들로 함께 울라.
Makigalak kayo sa mga nagagalak, makiiyak kayo sa mga umiiyak. Hindi natin dapat nakalimutan na ang lahat ng katuruan na nakarecord sa Biblia ay naglalaman ng matatag na kalooban ng Diyos, para turuan tayo na nabubuhay sa panahong ito.
성경의 모든 가르침이 바로 오늘날 우리를 위해서 기록한 하나님의 분명한 교훈의 말씀이라는 것을 우리가 잊어서는 안 됩니다. 서로 마음을 같이하며 높은 데 마음을 두지 말고, 높은 데에 마음을 두는 이 자체가 남을 얕보고 낮추어 보고 명령하고 억압하고 하는 이와 같은 행동으로서 이제 나오게 됩니다만, 높은 데 마음을 두지 않게 될 것 같으면 결단코 그런 일은 있을 수가 없습니다.
Magkaisa kayo ng pag-iisip. Huwag ninyong ituon ang inyong pag-iisip sa mga palalong bagay. Kung tayo ay palalo at naglalagay ng mga sarili natin sa mataas na posisyon, natural na magiging mababa ang tingin natin sa iba, at uutusan at papahirapan natin sila. Gayunman, kung hindi tayo palalo, hindi natin kailanman gagawin ang mga ganitong aksyon.
높은 데 마음을 두지 말고 도리어 낮은 데 처하며 스스로 지혜 있는 체하지 말라.
Huwag ninyong ituon ang inyong pag-iisip sa mga palalong bagay, kundi makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong magmagaling sa inyong mga sarili.
아무에게도 악으로 악을 갚지 말고 모든 사람에게 선한 일을 도모하라.
Huwag ninyong gantihan ang sinuman ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao.
할 수 있거든 너희는 모든 사람으로 더불어 평화하라.
Kung maaari, hanggang sa inyong makakaya, ay makipamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng mga tao.
내 사랑하는 자들아, 너희가 친히 원수를 갚지 말고 속상하는 일이 있고 기분 나쁜 일이 있더라도 상대방이 조금 상처 주는 일이 있더라도 그 자리를 피하십시오.
Mga minamahal, huwag ninyong ipaghiganti ang inyong sarili. Kahit na may bagay na nakakasakit o nakakaabala sa inyo, o kahit na may nanakit sa inyo, iwasan niyo lang ang sitwasyon.
내 사랑하는 자들아, 너희가 친히 원수를 갚지 말고 진노하심에 맡기라.
Huwag kayong maghiganti, mga minamahal, kundi ipaubaya yon sa galit ng Diyos.
하나님께 공정한 그 처사를 다 맡겨두라 이겁니다.
Ibig sabihin, ipaubaya sa Diyos ang lahat ng hustisya.
기록하였으되 원수 갚는 것이 내게 있으니 내가 갚으리라.
Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
주께서 말씀하시되 내 원수가 주리거든 어떻게 해주라고요?
Kaya't, kung ang iyong kaaway ay magutom, ano ang dapat nating gawin?
여기서 말하는 원수는
Pakainin mo.
Ang kaaway na binanggit dito ay hindi tumutukoy kay Satanas.
마귀를 뜻하는 게 아닙니다. 서로 간에 이 참 그 속상하고 감정이 생기고 이 같은 그 사례가 간혹 이렇게 발발할 수가 있습니다.
May mga pagkakataon na nadidismaya at nagagalit tayo sa isa't isa. Maaari itong mangyari minsan. Kahit na may nanakit sa atin, kung siya ay nagugutom, ano ang dapat nating gawin?
상대가 내게 상처를 주더라도 그가 주리거든 어떻게 해주라고요?
Hindi natin siya dapat natratuhin ng may masamang pag-iisip, na nag-iisip, tama lang yan sa'yo.
너 이제 잘 됐다 말이죠. 날 그렇게 그 구박을 하더니만 이제 그 잘 때를 한번 두고 보자.
Napakasama mo sa akin, tingnan natin kung ano ang mangyayari sa'yo.
이와 같은 악한 마음으로서 대할 것이 아니라 주리거든 먹이고 목마르거든 마시게 해주라.
Sa halip. Kaya't, kung ang iyong kaaway ay magutom, pakainin mo, kung siya'y mauhaw, painumin mo, sapagkat sa paggawa mo ng ganito ay mga baga ng apoy ang ibubuntun mo sa kanyang ulo.
그렇게 되게 될 때에 그리함으로 내가 숯불을 그 머리 위에 쌓으리라. 악에게는 지지 말고 선으로서 악을 이기라.
Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama.
이것이 우리가 교회 안에서의 생활을 하게 될 때에 형제끼리 서로 사랑하고 우애하라는 이와 같은 그리스도의 중요한 그 교훈 가운데서 행할 수 있는 지혜로운 방법입니다.
Habang isinasapamuhay natin ang buhay ng pananampalataya sa simbahan, ito ang matalinong paraan upang isabuhay ang isa sa mahalagang katuruan ni Kristo, magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid. Pag ito ay naisakatuparan, hindi makakapasok si Satanas sa lugar kung saan tayo nagkakaisa na may pag-ibig.
이것이 온전히 이루어졌을 때 사랑으로 단결된 곳에는 사탄이 없습니다. 이래서 형제끼리 우애하고 복음에 전념하게 된다고 한다면
Kaya kung tayo ay nagmamahalan na may pag-ibig bilang magkakapatid, at nakatuon lang sa Ebanghelyo, ipagkakaloob sa atin ng Diyos ang lahat ng resulta.
그 다음부터의 그 모든 결과는 하나님께서 허락해 주십니다.
Dapat nating isipin, ito ang batayan ng simbahan.
이 교회는 바로 이러한 것이 원칙이기 때문에 우리가 사랑 없는 마음을 가지고는 결단코 하나님 나라에 들어갈 수 없겠구나.
Kung wala tayong pag-ibig, hindi tayo makapapasok sa kaharian ng Diyos. Dapat tayong matutong magmahal.
우리도 사랑을 배워야 되겠구나.
Sa ganitong paraan, dapat tayong magpakita ng magandang halimbawa ng pagmamahal sa mga paparating pa lang na mga miyembro.
이렇게 해서 후에 오시는 그 식구들에게도 좋은 그 사랑의 그 본을 보여서 영원한 그 사랑의 아들의 나라로 옮기어 갈 수 있는 이런 사랑이 넘치는 우리 하나님의 교회가 되어야 되겠습니다.
Punuin natin ang simbahan ng nag-uumapaw ng pagmamahal, para madala tayo sa walang hanggang kaharian ng anak na kanyang minamahal. Naniniwala ako na ito ang pinakapangunahing motibo at layunin ng Diyos sa pagtatatag ng simbahang ito sa lupa.
이것이 원래 하나님께서 이 교회를 설립하게 된 가장 근본된 그 동기요 목적이라고 믿습니다.